May pumunta bang congressman doon sa assembly?
Yun, isa yun.
Ah, may pumunta ba?
Telling.
Eh, lahat ng congressman ng PDP Laban sinuportahan si Speaker eh. No? Mismo yung presidente ng PDP Laban, si Congressman Pepito Alvarez, 'di ba?
Yun, oo.
Sinuportahan si Speaker eh. Anong ibig sabihin nun? Kaya nga ang tanong ko, may natira ba?
Oo.
Maliban kay Mayor Rama na isinama sa drug list mismo ni President Duterte, no?
'Yan. 'Yan, oo. Mhm.
So, <laughs> in answer sa tanong mo, parang ang sabi naman kasi ni Digong last year, kahit kami na lang ang matira, tutuloy, lalaban kami.
Mm. Kami na lang matira, oo.
Parang si Imee Marcos, sabi niya, kahit mag-isa na lang ako, maiiwan ako sa tabi ni President Duterte, no?
Oo. Mm. 'Yan, oo.
Kaya interesado rin ako marinig yung statement ni Imee tungkol dito sa banat ni First Lady.
Mm. Oo nga ano, oo nga pala 'no, oo nga, abangan natin 'yan, oo.
Oo.
Ah, dahil kwan din yan eh, very close din siya kay Vice President Sara. At siya yung unang, sabi ko nga sa unang interview niya sa akin, yung body language niya tsaka ni First Lady yung binanggit ko.
Oo. Mm. Oo.